Ka-Ista, kwentong pangbata. Silang dalawa ang bida ngayon sa kwento natin. Tingnan natin kung ano ang kwento natin sa mga to.
Mga bata, magluluto tayo ngayon ng isda.
Handa na ba kayo mga bata? Tayo magluluto ng isda.
Yan, simula tayo magluto. Handa ka na ba?
Marunong ka bang magluto? Ihaw lang to eh. Sigurado ka marunong ka?
Oo naman, marunong ako magluto. Yun nga lang sunog. Gusto mo kumain ng sunog?
Ah, okay, sige. Magluto ka na. Ako na lang yung uupo doon at ako ay manonood sa'yo. Okay?
Yan, buti naman nagkakaintindihan tayo. O, umupo ka na doon, manood ka sa akin, paano ako magluto. Una muna, lapitan muna natin yung isda na iihaw natin. Tapos, maglagay tayo ng apoy. Nang sa ganon ay maluto ito. Kung wala itong apoy, paano natin siya maluluto?
Oh, mga bata, paalala lang ha, huwag gagayahin ito. Lalo na kapag ka may mga apoy na ginagamit katulad ng posporo at saka gasol. Baka tayo ay mapaso o kaya naman magkaroon tayo ng sunog. Kaya huwag niyo gagayahin ito ha.
Bakit ka ba sabat ng sabat? Hindi ka naman ikaw magluluto ah. Ako naman magluluto dito. Oh. Diyan ka na nga. Tumahimik ka dyan. Tapos, umupo ka lang at manood. Ha? Huwag kang lalapit dito. Baka ikaw ay mapaso. Okay? Una, lalagay muna tayo ng apoy. Tapos, saka natin lalagay yung isda. Tingnan yung isda doon, oh.
Ayan. Ito, ito kalaki ang isda na ating iihawin. Kaya, kayong mga bata, ingat din kayo sa isda. Kasi, masyadong matinik ito. Baka kayo ay masugat. Okay? Kapag ka merong nagluluto ng isda, manood lang kayo at huwag kayong maingay. Kapag mainit na yung, yung lutuan, saka natin lalagay itong isda. Upang sa ganun ay maluto ito. Okay? Bantayan mabuti ha, kasi baka masunog yung isang bahagi niya. Kaya lagi natin babantayan. Kapag nakita natin, naluto na yung ilalim, saka naman natin siya babaliktarin. Katulad nito.
Hmm, mukhang mabango ah. Mga amoy na amoy na yung, yung inihaw na isda. Hmm, sarap nito. Mapapakain na naman ako ng madaming kanin nito.
Oh. Ayan.
Balik.
Ulit natin para hindi masunog yung kabilang bahagi. Tapos, ulit-ulitin lang natin yan hanggang sa ito ay maluto. Diba? Oh, tingnan nyo nandun. Naamoy na yung isda. Ibig sabihin, malapit na maluto.
Ayan, konting luto na lang. Malapit na siyang maluto na maigi. Tapos, kakain na tayo. Diba? Mukhang gutom na gutom na si Manong doon nandun. Sige. Uh, basta paalala, hindi minamadali ang pagluluto. Nang sa ganun, hindi tayo masunugan. Sayang naman kung masusunog lang yung pagkain natin. Diba?
Hmm, matagal pa ba yan? Gutom na gutom na ako eh. Pero, sabi nga, ang masarap na pagkain hindi minamadali. Kaya, kailangan magtiis-tiis muna bago natin ito makain ng maayos. Kasi kung hindi ito naluto ng maayos, hindi masarap. Kaya, napaka-importante din na ito ay hintayin mabuti na maluto. Hmm. Sana malapit na maluto. Pero sabi niya maluto, maluluto na daw eh. Sige, antayin ko na lang.
Ayan, hindi na nakatiis si Manong. Kaya, lumapit na siya. Malapit na maluto. Ihanda mo na lang kaya yung lamesa. Pan sa ganun, ay makakain na rin tayo. Ayan, luto na yung pagkain natin. Kakain na tayo.
Hmm, ang sarap naman yan. Ang bango pa. Mapapasa, mapapadami talaga ako ng kain nito. Thank you. Pero bago lahat, tayo muna ay magdadasal. Nang sa ganun ay Nang sa ganun ay ating pinapasalamatan ang Diyos na nagbigay sa atin ng pagkain. Kaya, pray na tayo. Panginoon, salamat po sa pagkain na aming tatanggapin ngayong araw na to. Maging itong pagkain na to sana ay maging kalakasan sa aming katawan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ayan, kakain na tayo. Hanggang sa muli. Paalam!
Paalam, paalam,
Paalam! Paalam!
Paalam. Hanggang sa muli.
Paalam! Paalam!